Magandang umaga mga ka-joiners, mga kapwa ko Pasigueño. Nandito tayo ngayon sa Barangay Santa Lucia at nandito ngayon ang Oplan Kaayusan. Ayan, nandito na si Vice Mayor Dodot Jaworski, sinalubong ng Barangay Council, ng H O A President at ng mga members ng H O A. Ayan, at nandito rin si Kapitan ng Barangay Santa Lucia.
Talaga na ano, sinabi ni Jen Fernandez na tumulong kami magpa... Salamat kayo.
Opo, thank you. Salamat. Eh, silipin lang namin to.
Namatay na sila.
Hey.
Talagang ayaw nila makinig sa amin.
Hindi, ganito lang ho. Kilala niyo yung mga may-ari dito. Monitoring yung tao. Sige po. Pangalawa, sabihin ko. Pero makukulong sila. Pasensya na po sa sabihin niyo. Sir.
Picture namin.
Rap.
Ano namin kay Vice, ang aso.
Aso, pusa.
Opo. Tapos para dumating na. Kasi nap- napanood namin
Eh, hindi po talagang kailangan ko na. Alam niyo bakit? Talagang ako eh, isipin niyo araw-araw yung ginagawa namin. Araw-araw nagko-complain ng mga tao. Pero, ano, kung wala tayong magagawa solusyon dito, kung hindi talagang paigtingin yung disiplina.
Cancel daw. Ano nga ang tawag nila?
Kahit ano pong advice namin sa G C namin, wala din.
Magpa-warning na lang kayo, tapos pasensya. Kapa, mag-sample ka na dito. Sample ka na dito. Uh, mag-hindi. Gawin mo na rin. Magpa-training ka pa dito ng additional mga tanod. Ubusin nyo lahat ng O B R natin.
Mama Yet, good morning po.
Ngayon, o manigit ka na ngayon. Ayan, samahan nyo.
Kilala ko yung mga taong yan.
Ah, oo. Ah, sige, salamat po.
Hindi na naglalaro.
Kamusta, sir?
Eh, si ma'am. Ma'am, si Vice po. Halika po kayo. Sige po. Oh, ayan yan, si Vice po. Ay, nakausap ko nga po si Mayor nito.
Ngayon lang ang problema, medyo mga yung pagador namin nag-resign. Kaya, kasi ginawa ko natin yung
Kaya nga
Ilang oras?
financial assistance
Dalawang araw yan.
Ah, dalawang araw po, anong oras lang?
Yung ano?
Baha raw.
Gaano kalalim
Gano'ng kalalim mo? Gano'ng kalalim?
Natin, pag lumabas po
Ay, one day talaga. Oh, may
magkano?
Yung mga ordinaryo lang
So ngayon, eh, yung pagador nag-resign.
Hindi masaya dito.
Kailangan kumuha
Kaya pala tataas ang bahay niyo rito.
Ang kawawa yung mga sinaunang bahay.
Iwan na, iwan na.
Tawag kami, request tataas ang bahay.
Nag-aagawan sila mag pwesto dahil
Yung Kasi nakainibig yung bahay namin. Pasok pa rin.
May request si ma'am. Saan po ang bahay niyo?
twelve Maligaya.
Masaya pala dito, no? Bagay ka rito, pare, Maligaya Street. Hindi ba mahilig ka sa ligaya?
Panandalian lang, ayaw kong matagal na ligaya.
Ah, si ate.
Si nanay. Ano ba ligaya yan?
Meron
Maligaya Street.
Electric fence.
Hmm.
Si Saint Gerard, ganyan din eh. Hindi ko nga ano, wala
At uh, si Sir Mario Gamit ay uh, taga Tarlac po.
Hindi.
So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Lito, Sir Mar Mario, Ma'am Girlie, maraming salamat po sa inyong uh, araw-araw na panonood sa ating uh, live update.
Ng pwede dito sa meron lang. Baka siguro meron. Baka meron dito.
At uh, mga kaibigan, rin natin ang ating uh, Vice Mayor
Eh, eh, pwede. Hindi meron sila.
sa mga residente. Mga
Ayan, hihinga natin ng kaunting mensahe si Vice Mayor Dodot Jaworski tungkol sa ordinansa sa pag-aalaga ng mga hayop.
Morning. Uh, ako nais ko lang paalala po sa ating mga kapwa Pasigueño na dito po sa ating lungsod, siyempre priority po ng ating uh, gobyerno na ibaba ang pinakamagandang serbisyo sa ating mga kababayan. Ngunit, kailangan po namin ng tulong ninyo. Kailangan ng kooperasyon ng bawat isa, lalo-lalo na pagdating po sa problema sa kalinisan. Uh, diyan po nag-uugat ang mga problema ng uh, kalusugan, sakit, no? At yung pinakamalaking issue ngayon, yung pagbabaha. Uh, kahit anong flood control pong gawin natin, kung hindi natin itatapon yung mga basura natin sa tamang oras, sa tamang lugar, yan po ay babalik sa atin pag umulan. So ako'y ulit nakikiusap, no? Magkaroon po tayo ng disiplina dito sa lungsod. Ipakita natin na pag tayo nagkakaisa, uh, na tayo sumusunod sa ating mga regulasyon, alituntunin, eh na pwede ho natin pagandahin ang ating lugar. Panghuli, uh, ito na naman yung paborito kong uh, topic, itong uh, dumi ng aso. Ngayong umaga, yan na naman po ang complaint. Nandito po kami sa Rosario five and six sa Barangay Santa Lucia. Warning po sa ating mga kababayan na talagang pasaway at nais ibigay yung responsibilidad ng paglilinis ng dumi ng mga hayop na alaga nila sa ibang tao, ititita na po kayo. two thousand ang multa, unang beses, pangalawang beses, tatlong libo, pangatlong beses, five thousand, at may kulong po na hanggang anim na buwan. So kung ayaw nyo makulong, huwag na po kayo mag-alaga ng aso. Ah, kung aalaga kayo ng aso at pusa, make sure na kaya nyo silang alagaan at linisin ang kanilang mga dumi. Magkakaisa po tayo, magkadisiplina po tayo at mas malayo mararating natin bilang isang bayan.
Okay po. Maraming salamat.
Salamat po. Regard sa lahat. God bless.
Ayan, maraming salamat po, Vice. At uh, hanggang dito na lang po ang ating vlogs. Maraming salamat po. Bye!